Busin mo yung pagkain niya.
Uh, mga idol, uh, almusal muna tayo. Yung tikman natin yung pinakamasarap na pansit dito sa Cagayan Valley. Arkala. Uh, pansit, batel, patong.
Batil. Patong.
Yan mga idol, oh. Yun ang sarap ng pansit nila rito. Itong pansit na to, may sabaw. Yan. Ito ihalo mo to yung sabaw dito sa pansit. Kaya itong pinaka the best dito mga idol dito sa Cagayan Valley. Yan. Pansit, battle.
Pansit, batil, patong.
Uh, pansit, pansit battle ba, pato.
Patong.
Uh, patong, patong. Yon, masarap daw to idol. Uh, tapos may tinapay. Yan. Ano natin sa tinapay diyan para masarap ang uh, kain natin. Ito pinaka-espesyal dito idol dito sa Cagayan. Yung uh, pagkain nila dito. Ito may mga sabaw-sabaw pa to. Ihalo mo natin ngayon dito mamaya. Yan, para masarap. Oo. Ito binabalik-balikan natin dito sa parting Cagayan mga idol. Oo, yung mga ganito pansit. Yan, di ba? Saka itong may sabaw-sabaw sila. Mm. Itong pinaka-espesyal na pansit nila dito sa Cagayan Valley. Oo. Kapag mga Ilocano, pag tinanong mo anong pinaka-espesyal sa kanilang pansit, ganito, mga idol. Kaya the best dito, lahat dito makain mo nga, sabi nga, eh, matitikman mo, hindi natin matitikman mga pagkain. Oo. Mga idol, uh, kain muna tayo. Uh, God bless sa inyo. Ngayon, naka ano tayo ng pansit uh, ng Cagayan Valley. Pinakamasarap na pansit sa kanila. Uh, God bless sa inyo lahat. Uh, ingat tayo lahat, lagi, mga idol. Almusal muna tayo. God bless. Uh,